Hello po sa inyo mga kachansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Martes, December three, twenty twenty-four. Sa mataong Aries, pakinggan mo ang bulong ng iyong damdamin. Pansamantala mong tutukan ang pansarili mong kaligayahan. Hindi maganda kung lahat ng ginagawa mo ay para sa pagpapayaman. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, nineteen, twenty-three, twenty-eight, thirty, thirty-four at forty-five. Para po sa mataong Taurus, ibigay mo ang kailangan ng mga taong lumalapit sa iyo, pero iwasan mo magbigay ng sobra. Ito ang nagiging pagkakamali mo sa nagdaan, kaya't huwag na sanang maulit pa. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, seventeen, twenty, twenty-seven, thirty-two at forty-five. Para sa mataong Gemini, bago ka sumugod, lalo na sa pakikipagrelasyon, mag-isip ka muna. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, five, eighteen, twenty-four, twenty-eight, thirty at forty-two. Para sa mataong Cancer, muling babaliwalain ng langit ang mga pagkukulang at kahinaan mo dahil nais kang bigyan ng nasa itaas ng magaganda at payapang kapaskuhan. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, eleven, seventeen, twenty-nine, thirty-five at forty. Para sa mataong Leo, hindi ka na dapat matalo ng awa dahil ang kadalasan mong kinakaawaan ay siya pang namimintas sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, two, five, twenty-six, thirty-six, thirty-eight at forty-one. Para sa mataong Virgo, maghahari sa iyo ang mga negatibong pananaw. Kaya naman, dumikit ka sa mga kaibigan mo na may magandang plano sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, fourteen, twenty-one, twenty-four, thirty-two, thirty-four at forty-five. Para sa mataong Libra, mahulog ka ngayon sa taong nagpapakita ng kabaitan sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, three, twelve, twenty-nine, thirty-one, thirty-seven at forty-one. Para sa mataong Scorpio, sundin mo kung ano ang gusto mo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eleven, thirty, thirty-three, thirty-five at forty-five.
Para sa mga taong Sagittarius, langit mismo ang magpapasalamat sa iyo dahil sa kabutihang ginagawa mo sa iba. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, six, fourteen, seventeen, twenty-five, thirty-two at forty. Para sa mga taong Capricorn, kahit masama ang loob mo, pagbigyan mo pa rin ang mga taong humihingi ng tulong sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, eighteen, twenty, twenty-six, thirty at thirty-three. Para sa mga taong Aquarius, magsakripisyo ka para mas lalo pang gumaganda ang kapalaran mo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, four, nineteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-eight at forty-four. Para sa mga taong Pisces, huwag kang mamili ng mga kaibigan. Sa panahong ito ng Kapaskuhan, kung sino ang inilapit sa iyo ng iyong kapalaran, sila ang pwedeng magmula ng iyong saya. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, six, ten, eleven, fourteen, twenty-seven at twenty-nine.